Ipinakita na ng DonBelle ang kanilang behind the shoot sa kanilang A B S C B N Ball. Grabe, napakasaya talaga nilang dalawa tuwing sila ay magkasama. Iba talaga kung mahal nyo ang isa't isa. Talagang lumalabas ang kakulitan ni Donny tuwing kasama niya si Belle Mariano. At milyong-milyong fans din ang sumusuporta sa DonBelle. At hinihintay din natin ang pa-entry ni Kuya Robi. At eto na nga guys, kasama pa si Miss Maricel at DonBelle. At napaka-clingy na lang dalawa kapag talaga sila ay magkasama. Walang scripted sa kanilang dalawa kung ano sila talagang pinapakita nila. At sa kanilang behind the shoot sa preview, talagang makikita mo na binigyan ni Donny si Belle ng flowers. At totoo yon, hindi scripted dahil dinadala ng personal assistant ni Belle nung sila ay pauwi na kasama ang mami ni Belle na si Tita Kat.